So, ayun na nga, quick update lang tayo sa S B nineteen. So, bago nga sila mag-release ng kanilang kanta ngayong February twenty-eight, ano, so, uh, sunod-sunod nga yung mga update ng lima nga, ano, ng Mahalima. So, uh, ngayon, ano, mayroon na naman silang bagong update sa kanilang lima, and syempre, uh, ito yung brand, no, na kanilang ini-endorse. So, ayun, uh, punta na kayo sa Puregold. So, kay Ninang Puregold. So, alam niyo na kung saan pupunta sa mga taga-Pilipinas dyan. So, kami naman dito mga nasa abroad, eh, hanggang support lang kami muna. So, ayun, syempre, congratulations sa S B nineteen, ano, and ayun nga, uh, nang, mayroon, mayroon nga mga pa, uh, raffles or pa promo, ano, si Puregold. So, Ninang Puregold. So, ayun, mayroon nga kayong maku-, makukuhang mga, uh,
Pure Gold Collector Box.
Collector box.
Wow!
galing sa S B nineteen, ano.
Uy!
So, ayun, tingnan nyo na lang yung video.
Ano yung poster? Ayun o.
Naglagay ako ng
Uy, ang ganda naman ng enamel
Nasa atin ang
konting video dyan.
pin.
So, uh,
panalo, enamel pin.
Limited edition, five hundred
panoorin nyo na lang. Thank you.
Galing.
pieces.
Tapos may mga pure gold, ano to, photo cards.
Photo cards.
Feeling ko si Josh na naman makukuha ko.
Ano kaya?
O,
Group yung nakuha ko, group.
Sino to? Oh, oh, oh.
oh.
Ah!
Justin!
Oh. Pablo, ikaw nakuha ko.
Oy!
This season.
Be one of the five hundred owners of the limited edition Puregold twenty twenty-four Collector Box.
Saka ang saya lang nito kasi if you pulled out a